300 followers na po kami.
300K followers ng Idol Maculits.
Opo!
Sige, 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 video, video, video.
Picture, picture.
Picture!
300K followers! Uy, 300K! Kaya thank you ha sa pagpunta dito ha. Thank you, thank you.
Thank you. Mga idol, 300 followers na po kami. Salamat po sa mga suporta, mga
Opo!
Ba, ay di ba, hindi lang naman na yung mga
idol.
Solid followers.
followers natin. Ba, nandiyan si Jason.
Opo.
Kuya Jason.
Thank you.
Jello.
Angelo, number 1.
Mga number one, Jello, tsaka si Jason.
Opo.
Hindi lang kayo number one. Kayo lahat na nanonood sa Idol Maculits.
Opo.
Number one po kayo.
Ah po, thank you po, thank you.
Oh, thank you, mga idol.
Maraming salamat sa inyo.
Ay, di ba?
Thank you kay God.
Siyempre, nagpapasalamat ako sa'yo.
Thank you, thank you. Deserve ka.
Thank you, thank you, pare.
Deserve, deserve. 100K followers! Okay! Picture! Ano, panis, panis! Panis ka ngayon, ano? Sinasayawan, sinasayawan! Sinasayawan! <laughs> Panis, panis! Panis! Oh, ano? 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 Sinasayawan ka ngayon, ano? Ano? <laughs>
Kahit hinihiwa na to,
Ra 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 ra.
pre, yung matanda natin, hindi na natin makasayaw.
Ay, oo nga. Matanda na kasi, matanda.
Lo, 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 lo,
Ano?
Lolo.
Ah,
flex mo.
Matanda ka na daw.
Hindi naman naman ako.
Idol Mac.
Nagpakulay pa. Kala tayo ba yung kulay puti?
<laughs> Yari ka ngayon.
Ate tikas nyo.
Ah?
Ate tikas nyo.
Bakit?
Ba, hindi pa ako matanda.
Hindi pa ito matanda.
O sige, Idol Mac. Sino pogi sa akin dalawa niya?
<laughs> Ayoko magsalita.
Mas pogi.
Oh, ano? Panis.
Yun. Yun.
Panis.
Halika.
Halika, ay.
Tapos tangang ka na.
<laughs>
Tara mga idol, swimming na po!
Jello, hindi kami nakakalimutan. 300 followers kami ha.
Opo!
Kasama ka.
Apa!
Tara na, ano pa hinihintay nyo? Swimming na tayo, tara na. Kanina pa kami nandito, punta na kayo.